Wala kang bibili na kahit ano, wala kang bibili ng mga pampapayat, wala kang iinumin na pampapayat.
Hi guys, welcome to our YouTube channel and this is me, Kurt. Click ko na.
Hi guys! Welcome back to our YouTube channel! Ngayon, magba-vlog muna ako ngayon na mag-share lang ako sa inyo. Share ko lang sa inyo na ano ba yung paraan na ginawa ko, kung paano ba ako nag-diet, how to lose my weight. Bago yan, mag-subscribe muna kayo sa YouTube channel namin and sana mapanood niyo pa yung mga video namin and sana mag-enjoy kayo. So ngayon, hindi ko muna kasama si Kurt sa pagbablog kasi ito ay isi-share ko nga sa inyo kung ano ba yung pagbabago sa aking katawan, ano bang ginawa ko, paano ba ako pumayat. And anyway, mag-i-intro muna si Kurt kasi gusto niyo mag-intro, guys. O, intro ka na. Hi guys ka na sa kanila.
Hi guys, welcome to our YouTube channel and this is me, Kurt.
<laughs> Okay. <laughs> So, eto na nga, isi-share ko sa inyo kung paano ba ako pumayat, how I lose my weight in just 7 days. So, ayan, kailangan mapanood nyo itong video na to para malaman nyo kung paano nga ba ako pumayat. Sana mapanood nyo to hanggang sa dulo. Ang dami kasi sa akin nagtatanong kung ano bang ginawa kong paraan kung paano ako pumayat and may iniinom daw ba akong diet pills? May iniinom daw ba akong mga, yun na nga, yung mga pampapayat kasi ang bilis ko daw pumayat. And ano daw ba nga yung mga ginawa ko kasi ang dami nang nagtatanong ng mga friends ko, ng mga kumare ko, <laughs> kahit yung kapatid ko nagtatanong sa akin kung ano daw ba yung ginawa ko na pampapayat kasi ang bilis ko daw pumayat. Pero para sa akin, hindi naman ganun kabilis akong pumayat. And eto na, isi-share ko na sa inyo guys ang paraan ng aking pagda-diet.
Oh no.
Nung ipinanganak ko si Kurt 2014, diyan na nag-gain na nag-gain yung aking timbang. Lumaki ako ng lumaki. And yun na nga, nag-resign na kasi din ako sa trabaho. So, parang tinutukan ko na lang siya. And hindi ko napapansin na yung katawan ko eh lumalaki na ng lumalaki. Bilang full-time mom, parang ginagawa ko lang nung time na yan is kain lang ako ng kain. And hindi ko napapansin na lumalaki na ng lumalaki ang aking katawan. And syempre, ako kasi din yung tipo ng tao na kain ng kain. Wala akong pake sa mga kinakain ko. Basta masarap yan, kakainin ko yan. Wala akong pake, kakainin ko yan. Basta masarap, kakainin ko yan. Lalo na kung mga matatamis, mga sweets. Ako kasi, mahilig ako sa rice. Makanin ako. And mahilig ako sa mga sweets.
Ampalaya, ampalaya, ampalaya.
Ginagawa mo.
Mahilig ako sa sweets. Mahilig ako sa mga burger, fries. Alam niyo yun, kung ano yung bawal, siya yung kinakain ko. Kung yung mas nakakalaki sa katawan ko, yun yung gusto ko. Hindi ko alam kung bakit. So, eto na nga, hanggang sa dumating yung 2018, nung last year, nagtimbang ako, naging 72 kilos ako guys. Lumaki talaga ako, nag-gain talaga ako ng 72 kilos. And yung mga damit ko, hindi na nagkakasya sa akin. <laughs> Kahit yung mga pantalon ko, hindi na nagkakasya sa akin. Kasi, laki kasi yung braso ko and mahita talaga ako, mabalakang ako. So, lumaki ako ng lumaki. So, mas lalong hindi nagkasya yung mga pantalon ko at yung mga damit ko. So, ito na yung paraan ng aking ginawa kung paano ba ako pumayat. Ang una kong ginawa talaga guys is, noong 2018, nag-gym ako eh. Nag-gym ako September kasi si Kurt nag-aaral na siya noon. 3 years old siya, nag-aaral na siya noon. September, nag-start akong mag-gym habang hatid sundo ko siya. So, pagkahatid ko siya sa school, nag-gym ako, nag-enroll ako sa gym. And siguro inabot din ako doon ng 4 months. Pero sa loob ng 4 months na yun guys, eh, hindi siya araw-araw. Hindi ko siya masyadong sineryoso talaga. And alam niyo yun, yung kahit nag-gym ako noon, feeling mo, pagod na pagod ka pag uwi ng bahay and gutom na gutom ka. So, ang kinalabasan din, nag-gym ako nung araw na yun. Halimbawa, Monday, nag-gym ako. Pag uwi ko ng bahay, kakain pa rin ako ng kakain. So, parang wala lang din yung aking iginim. Parang nilabas ko lang siya saglit, tapos pinasok ko ulit siya sa katawan ko. Kasi nga, kumain ako ng kumain. So, parang useless din. Tapos, nung 2019, pumasok na ng 2019 yan, doon ako nag-decide na mag-stop na ako. Nag-stop na ako eh. Nag-stop na akong mag-gym. So, parang ini-mindset ko na lang sa isip ko na mag-diet na lang ako ng sarili ko, na magpapayat na lang ako ng sarili ko na kahit hindi ako nag-gym. So, ini-stop ko na yan. And number one na ginawa ko talaga is disiplina. Disiplina sa sarili. Yun muna ang iniisip ko. Yun na lang muna yung mindset ko na disiplinahin ko muna yung sarili ko dahan-dahan. Kasi talagang food is life tayo eh. Lalo na sa mga masasarap na pagkain, talagang hindi natin yan <laughs> maiiwasan kasi food is life nga talaga tayo, di ba? Lalo na sa panahon ngayon, ang daming masasarap na pagkain. <laughs> And so, ang ginawa ko, siguro after pagkatapos ng New Year, 2019 na yun kasi 72 kilos ako. Pero nabawasan din naman ako nung nag-gym ako. Parang naging 70 kilos na lang ako. Pero parang ang bagal kasi. So, eto na, 2019, nag-start na ako dyan kasi yung mindset ko na talaga is disiplinahin ko yung sarili ko sa mga kinakain ko. Sa loob ng isang linggo, ang pagkain ko lang ng rice ay afternoon na lang. Yun yung ginawa ko muna. Afternoon na lang ako nag-rice and then, konti-konti lang siya, half cup lang siya. Sa loob ng isang linggo yun guys ha. Hanggang sa loob ng isang linggo na yun, parang nasasanay yung katawan ko na magbawas ako ng rice. Kasi yun muna ang una kong ginawa. Dinisiplina ko muna ang sarili ko sa pagkain ng rice, ng kanin. Diba kasi tayo, kanin is life din tayo eh. So yun yung tinanggal ko, yun yung binawasan ko sa akin. Hanggang sa dumating yung time na nasanay na yung katawan ko na kaya ko palang hindi mag-rice. So ang ginawa ko nun, sa loob ng isang linggo ulit, so ang ginawa ko nun, nung nakayanan ko na na ang pagra-rice ko ay pakonti-konti na lang, every afternoon na lang siya sa loob ng isang linggo. So nag-try ulit ako tinry ko ng Monday to Friday. Nag-no rice ako guys, ng Monday to Friday, no rice ako niyan. And hindi ako nagso-soft drinks. Inalis ko na din ang pagso-soft drinks ko kasi number one din yan sa akin eh. Ang hilig ko sa soft drinks. Inalis ko yung pagso-soft drinks ko, pagkain ng mga matatamis, mga chocolates, mga cake, yan, ganyan. Kasi sobrang hilig ko niyan eh. Kaya nga, di ba, ang una ko eh, dinisiplina ko muna yung sarili ko kung kaya ko bang alisin yung mga kinakain ko na yung mga kinasanayan kong kainin eh, magagawa ko ba na alisin. So yun, natutuwa ako kasi nagawa ko naman na hindi ako nagso-soft drinks, hindi ako nagchichichirya, hindi ako nagbo-burger, hindi ako nagpipizza, hindi ako nagra-rice ng Monday to Friday. Yun talaga. Yun ang ginawa ko. Hindi talaga ako kumakain ng Monday to Friday. Pero guys, hindi ko ginugutom ang sarili ko. Sa pamalit kong yun, ang pamalit ko na yun, sa rice na yun is nagtitinapay na lang ako. And umiinom ako ng maraming tubig. Yun yung ginagawa ko talaga. Tinapay ako ng tinapay and umiinom ako ng maraming tubig. Kasi ayoko din naman gutumin yung sarili ko kasi alam ko naman may epekto din yun sa katawan natin. Pero, Saturday to Sunday guys, cheat day ko yan. O, di ba? May cheat day din ako kahit nagda-diet ako ng Monday to Friday. So, pinaka-cheat day ko na yung Saturday and Sunday kasi minsan lumalabas din kami ng asawa ko saka ng anak ko. Siyempre, kumakain sa labas. And dito din kasi sa bahay, eh, may time na ang daming pagkain na talagang mapapakain ka. So, yun yung ginagawa kong cheat day ko. Ang cheat day ko ay Saturday and Sunday. So, yung cheat day kong yan, nagmi-milk tea ako. Maalin dun sa Saturday and Sunday. Nagmi-milk tea ako. Pero yung milk tea kong yun is, pipili lang ako kung Saturday o Sunday. Yan, yun yung ginagawa kong pinaka-cheat day ko sa sarili ko. And kung kumain man ako, halimbawa mag-burger man or mag-fries, konti lang din. Pero hindi na talaga ako tumitikim ng soft drinks kasi number one din yan eh, na nakakalaki ng ating katawan. Number one din yan na talagang ang bilis makataba kasi yung marami siyang sugar. And hindi rin ako mag-juice. Inalis ko yun eh. Pero yung cheat day ko ngang yun, tumitikim ako. Halimbawa pizza, kumakain ako. Tapos nagra-rice ako ng Afternoon. Pero Saturday or Sunday yan guys. Ganun yung ginagawa kong routine. Hanggang sa nasanay ako, ganyan. Pero sa loob ng 7 days, tinry kong magtimbang. Nabawasan ang timbang ko guys ng... Naging ang timbang ko na lang ay 68. Sa loob ng 7 days yun guys, ha? Parang 72 kilos. And sa loob ng 7 days, naging 68 kilos ako. Diba? So parang kung itutuloy ko nang itutuloy yun, papayat ako ng papayat ako ng papayat. Kasi parang worth it siya, hindi naman ako nagugutom, may pamalit naman ako, kumakain naman ako ng tinapay, and nagwa-water ako. So, okay na, solved na ako doon. And hanggang sa, ngayon na nga, is October ngayon, talagang ang laki ng nabawas sa timbang ko guys. And yung nabawas sa timbang ko ay halos 2018, 72 kilos ako. Pero ngayon, guess what? Guess what? Kung ilang na lang ang timbang ko ngayon. And sa ngayon, ang timbang ko na ngayon guys ay from 72 kilos, naging 60 kilos na lang ako ngayon. Diba? Ang sarap sa pakiramdam na worth it yung pagda-diet ko. And wala akong tinitake na mga diet pills. Talagang dinisiplina ko lang talaga yung sarili ko. Binawasan ko yung mga kinahiligan kong pagkain na talagang alam kong nakakataba sa akin. And ayun, so worth it yung pagda-diet ko talaga. And hanggang ngayon, nagda-diet pa rin ako kasi binabawasan ko pa rin yung braso ko kasi talagang malaki pa rin yung braso ko. Ayan, malaki pa rin talaga yung braso ko ngayon. Pero hindi na siya ganun kalaki compare dati. And mabalakang ako. So binabawasan ko din yung laki ng balakang ko. And kasi parang may time na pag na ano ko parang hindi na rin naman masyadong bagay sa akin. And kumakain din ako ng gulay. Yan yun, pamalit ko din yan. Kung may magulay kayo sa bahay, kagaya dito sa bahay, magulay, masabaw, talagang yan, kinakain ko yan. Yan yung pamalit ko sa hindi ko pagra-rice. Or kung wala namang gulay, konting prutas lang kumakain ako niyan. Or kumakain din ako ng saging, kaso isa lang or dalawa, ganyan. And nagtitinapay ako. So talagang hindi ako nagugutom. Basta alisin lang natin yung mga sweets, mga soda, soft drinks, mga pagkain sa fast food. Pero okay lang yan. Basta unang-una lang talaga, disiplinahin natin yung sarili natin sa ating mga kinakain. Kasi kung gusto talaga natin mag-diet, may magagawa, may mangyayari at may mangyayari. And ito ay wala ka pang gastos. Wala kang bibilhin na kahit ano. Wala kang bibilhin ng mga pampapayat. Wala kang iinumin na pampapayat. Kasi meron din kasing na tinatamad uminom ng mga pampapayat. And alam niyo yun kasi ayaw nila na mag-LBM sila. So, itry nyo tong ginagawa kong pagda-diet sa sarili ko. Itry nyo kasi kung wala namang mawawala, kasi wala naman kayong ginastos, di ba? Walang mawawala sa inyo kasi kung gusto nyo, may paraan, di ba? Ganyan lang yan eh. Kung may gusto, may paraan. Kasi ako dati talaga, sabi ko noon, pag magda-diet ako, ay bukas na lang, lalo na pag may masarap na pagkain, ay bukas na lang ako magda-diet. Kasi ang sarap-sarap ng pagkain. Tapos hanggang sa bumukas tayo ng bumukas, hindi na natuloy. Naging 2020 na, wala pa rin nangyayari. <laughs> So, ganun ako dati. Kaya ang ginawa ko lang talaga is, dinisiplina ko muna yung sarili ko. And ayun, sana ma-inspire kayo sa aking pagda-diet na ginawa. And ito ay para sa mga out of budget na walang gustong bilhin na kahit anong pampapayat, okay na okay to sa inyo. And itry nyo lang din. And sa bahay kasi, di ba nga guys, 2018 eh, nag-gym ako, nag-enroll ako sa gym. So, nag-aano din ako, nag-exercise din ako dito sa bahay ng siguro 2 days, sa loob ng 1 week, 3 days o 2 days, nag-exercise din ako. Kasi laking tulong din yan sa katawan ko. Pero 15 minutes o 20 minutes hanggang 30 minutes, ganun ang ginagawa kong exercise sa bahay. Kasi nga gusto kong mabawasan tong aking braso. Pero yung exercise kong yan guys, eh, wala akong ginagamit ng mga equipment. Talagang ginagawa ko ay nagpa-planking ako, nag-hiking, yan, ganyan yung mga exercise na ginagawa ko. So guys, ilalagay ko din yung before and after ko kung gaano ako kalaki dati and kung ano yung pinagbago ko ngayon. And sana ma-inspire kayo sa video na ginawa kong to and sana subukan nyo, itry nyo din. Kasi talagang ang laki ng pagbabago na sa loob ng 7 days, eh talagang makikita mo na talagang papayat ka sa loob ng 7 days. Basta disiplina lang talaga sa sarili. Yan talaga ang gagawin nyo kasi ganyan yung <laughs> ginawa ko. And okay lang din na mag-cheat day tayo kasi ganyan yung ginagawa ko. Nag-cheat day talaga ako. And yun nga lang, yung cheat day kong yun, eh talaga namang hindi yung parang kain na ng piyesta, yung walang tigil, sige lang, kain lang ng kain, ganyan. So, wag naman ganun, kasi sayang lang din yung pagda-diet na ginawa natin. So, thanks for watching guys, and sana nag-enjoy kayo sa video na to, and sana na-inspire kayo, and sana na-inspire kayo sa video na to. And thanks for watching guys, and sana kung bago pa lang kayo sa channel na to, mag-subscribe kayo, and sana mag-watch din kayo ng mga video namin, and sana matuwa kayo sa mga video na ina-upload namin ni Kurt, and sana na-inspire kayo sa mga video na ina-upload namin, and sana mag-subscribe kayo. And thanks for watching guys. Tapos niyo yung video na to kasi talagang papayat talaga kayo mga besh, mga momshi, kung may gusto, may paraan. And thanks for watching guys. Bye-bye!
Eh, click-click ko no.
<laughs> Andito si Kurt. Bye-bye guys!
Ako to si Kurt.
<laughs> Magbabay ka na sa kanila.
Lang.
Namimiss ka na nila. Hindi ka na nila nakikita sa vlog. O go, magbabay ka na. Bye-bye guys!
Namimiss mo na ako? Namiss na.
O, magbabay ka naman na sa kanila.
Bye-bye, guys. Click-click ko na. Thanks for watching, guys. Thanks for watching, guys, and subscribe. Bye-bye.